Biopic ng Filipino singing sensation na si April Boy Regino nagsimula na sa shooting nito. Very busy na sa set ang buong crew at miyembro ng produksyon ng Idol the Movie, April Boy Regino Story. Ayon sa anak ng yumaong si April Boy, matagal na umanong pinaghahandaan ang pagsasagawa ng pelikula ng buhay ng kanyang ama. Matatandaang pumanaw ang Filipino singing sensation na si April Boy taong twenty twenty.
Nagkataon na nagkasama kami sa airport papuntang Cagayan uh, de Oro. Naimbitahan siya, naimbitahan din ako ng isang common friend namin. Nagkasabay kami sa airport, nagkasama, nagkasama kami sa aeroplano hanggang doon. Tapos nagkasama kami sa hotel, nagkwentuhan kami doon. Nung marinig ko yung kwento ng buhay niya, sinabi ko na lang eh, ang sarap gawing pelikula ng buhay mo. At magmula doon, eh, nagpunta na kami sa bahay niya at in-interview ko na ang buhay niya, kinukwento niya na sa akin. At habang nagkukwentuhan kami, minamakinilya ko na eh, ang, ang script. Uh, tapos, unfortunately, gagawin na sana namin, bigla namang nag-lockdown tayo ng pandemic.
Sobra-sobrang saya ko po sa movie pong ito. Ah, pinaghandaan po ito ng ilang taon. And abangan niyo po, ah, abangan niyo po yung movie ni Dad na siguradong sigurado pong kapupulutan niyo po ng aral. <laughs> O, kamukha si Mami, pero mas ka, mas kaboses ko naman si Daddy yan. Di ko kayang tanggapin na mawawala ka na sa akin. No, di ba?
Trademark na pagsusuot ng sombrero at paghagis nito tuwing performances at ilan sa kanyang awitin na sumikat taong nineteen nineties ay ang Di Ko Kayang Tanggapin, Paano ang Puso Ko at Umiiyak ang Puso.